Oh, ito yung ating pang-apat na puno ng Nopales. Ayan po, dito ko lang po yan tinanim sa maliit na pasu-pasuan. Ayan. At nilagyan ko po ng hollow block. Tinusok ko na lang po. At wala na po tayong makita pang ano, magandang lalagyan. Kaya pinagtiyagaan na lang siya natin din eh. Pero ayan po, nakatapunan niyo, siya po ay may mga bagong supling na. No? Ganun po yan. Cactus. Isang napakabisang pagkain para sa ating kalusugan. Pampaganda. Ito, mga cactus. No? Kaya nga tayo ay magtatanim nito, kailangan meron tayong tanim sa ating tahanan nito. Oh. Praise Yahweh, praise God. Purihin ka, Ama, sa mga biyayang ito. Salamat, Ama, sa Nopales na ito. Amen.